Hello, hello mga katigs. Tanghalian na, kain na. Ito yung pagkain namin ngayon. Sampageti, spaghetti. Ito yung gulay namin. Vegetable namin. Meat namin ay chicken. Ayan. At saka ang soup namin ay Italian wedding soup daw. <laughs> Ayun naman nakalagay. <laughs> Okay naman. Parang may bell pepper ah. Ah, yung bell pepper yung ano, orange doon. Ayan. Yan na, na, nalalasahan ko. At saka ang aking inumin ay kalahati lang na Pepsi na mayroon siyang uh, isang lemon, isang hiwang lemon. Yun ang panulak ko. Ito, oh, sentensya na natin. Eh, sentensya na natin yung ano, hinanda nila. Okay, okay mga katigang, bye-bye.